Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nagnanais na lumevel up ang swerte? Marami mga pangarap sa buhay. Masipag ka at madiskarte, pero parang napapaisip ka, bakit ganun masipag ako madiskarte? Hindi ako nakakalimot magdasal, pero parang sa wala't wala ang aking pagiging masipag. O siya mga bossing ko, huwag ka nang mamroblema pa. Tamang-tama, nanonood ka ng aking pong video mga bossing ko. Subukan nyo na po ito mga bossing ko ng pantaboy ng mga kamalasan. Ngayong araw na ito mga bossing ko, humarap ka sa gawing silangan ng mga bandang alas siyete ng umaga. Tapos, ang paggawa ng mga ganitong mga pamamaraan matatapos hanggang alas otso lamang. Ang mga ganyang oras ay nagbibigay ng swerte. Ultimo sa ating ang balat, ayan po ay uh, may protina, vitamin D mga bossing. Ayan po mga bossing ko, maging sa mga pampaswerte, kagaya po nito mga bossing ko, gamitan natin ng ganitong mga pamamaraan. Kung ikabubuti po ninyo mga bossing ko, bakit hindi? Bakit hindi natin subukan mga bossing ko? Pero kung ikapapahamak ninyo, ikakamalas ninyo, nako mga bossing ko, kalimutan po yan. Ngayon po mga bossing, ano po ba itong aking sinasabi? Kailangan po mga bossing ko ay magsindi ka ng kandila ngayong umagang ito. Ang gagamitin nyo ay kulay dilaw mga bossing. Pero kung wala kang dilaw, mape-pressure ka pa, mag-alala ka, maiinis ka, nako mga bossing, kontrahin ang, ang galit mga bossing ko, kontrahin ang inis. Okay na kahit anong kandila na meron ka mga bossing. At pagkatapos mga bossing ko, ibulong nyo dito ang lahat ng nais ninyo. Halimbawa, ngayong buwan na ito ay gusto ko magkaroon na napakaraming pera, excuse me po. Ngayong buwan na ito, magiging matagumpay ako. Ngayong buwan na ito, lahat ng mga pangarap ko ay matutupad. Ngayong buwan na ito, makakabayad na ako sa aking mga pagkakautang at hindi na muli ako mangungutang pa. Ngayong buwan na ito, lalayuan na ako ng mga toxic sa buhay ko, kagaya ng mga taong chismosa, pakialamera at inggitera, yung mga ganyan mga bossing. Sabihin nyo na lahat ang gusto po ninyo na maganap dito sa kandila. Or kaya lagi kayo nag-aaway ng inyong karelasyon, pamilya nyo away-away, mainam na ibulong nyo po dito. Pagkatapos po mga bossing yung ibulong, uh, sindihan nyo po siya. Tapos, pag nasindihan nyo na po siya, magdasal ka po muli, ulit-ulitin yung mga gusto po ninyo na maganap. Pagkatapos po niyan, tapos nyo na kayo magdasal, hipan nyo na po to. Pagtapos nyo pong hipan mga bossing ko, bago ka umalis ng inyong tahanan, magdala ka ng bawang. Paborito ko po ito mga bossing ko. At lahat ng aking bag mga bossing, kasi minsan papalit-palit tayo. Alam mo, punta ka lang palengke, kailangan ang dala mo yung maliit lang na bag, pandala, pang ano lang, sa pera lang. Halimbawa, ikaw naman ay aalis, kailangan ng malaki-laking bag, yung mga ganun mga bossing. Depende sa bag. Lagyan nyo na lang lahat ng bag nyo ng bawang. Kasi ito pa mga bossing ko dati-rati, kahit anong gawin ko racket mga bossing ko, ay sa walat wala. Na minsan napapatanong ako sa isipan, anong problema sa akin? Masipag naman ako, lahat na iniraket ko, pero parang sa walat wala. Ngayon, para may patunguhan ang ating pagiging masipag, subukan niyo po itong gawin. Proven po ito mga bossing. At kayo mismo ay magugulat sa laking magandang pagbabago na matapos niyo po itong gawin. Parang lagi ka namang iniaadya kung saan lagi ikaw ay suswertihin. Proven po ito mga bossing ko. Tapos ugaliin nyo na rin ang pagsasabi ng mga magagandang salitain. Kalimutan yung mga pangit na padaing-daing mga bossing.
Yung bang tipo na pagkakagising sa umaga, high blood ka kaagad. Ngayon, hindi naman natin gusto po yon. May araw talaga na parang mainit yung ulo nyo, may araw na hindi maganda yung mood ninyo. Ngayon, kapag gano'n ang sitwasyon, inhale, exhale ka muna. Tapos, sabihin nyo kung ano yung nagpapabigat ng inyong kalooban, ba't kayo naiinis? Kasi kapag na-release nyo po yan, ipagdasal nyo sa mahal na Panginoon na naiinis ka kasi ganito-ganito, pangit yung gising mo. Pag na-release nyo na yan, mga bossing, sa mahal na Panginoon nyo ichichika ha. Baka naman i-chat nyo kaagad yung si Kumare or kaya si si, si Friendship, mga bossing ko, na ganito, naiinis ako, ganyan. Nako, hindi na nasolusyonan, na chismis ka pa. Kaya mas mainam, dyan nasa itaas, dyan nyo sabihin yung lahat ng nasa kalooban nyo. Bagamat alam ninyo, ichinichismis nyo sa kanya, sa kanya na lang. Kasi una-una, masusolusyonan. Pangalawa, hindi ka machichismis, hindi ka kakalat. Kaya mas mainam sa kanya nyo i-release kung ano yung nagpapabigat ng kalooban. Pagkatapos po niyan, huwag ugaliin ang daing ng daing. Kalimutan yung daing ng daing, mga bossing, kasi hindi yan maganda. Hindi na maganda na dudulot sa atin yan. Ngayon po mga bossing, pagkatapos po, maglagay ka ng ganito, pagkatapos nyo po na sabihin na lahat yung gusto po ninyo, nagdasal na kayo, sabihin nyo mga pangarap po ninyo, mga bossing, ganun po. At pagkatapos, dalhin nyo ito. Ngayon, kapag po ito'y tuyo na, itapon nyo na kasi marami na siya nahigop na negatibong enerhiya. Hindi na maganda, hindi na rin swerte ang dulot. Pagkatapos po niyan, magdala ka uli. Huwag ka magpapawala ng ganito na dalahin. Proven po ito mga bossing. At ako mismo, sinisigurado ko sa inyo, kayo po ay ma-amaze sa mga blessing na darating matapos nyo po itong gawin. Kaya kung kayo naniniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Proven po ito, napakaswerte po nito mga bossing. Yun lang po mga bossing. Salamat po at good luck po sa inyo po lahat.